Hiya! For today's video ay samahan niyo naman kaming lumipat sa aming dream house sa countryside. At mag-aayos at magkakabit na nga din po kami ng mga camera dito sa bahay. Ito nga din po pala yung continuation nung nagpaalam kami sa aming prinsesa. Kaya ayan, dahil mahaba po ang biyahe ay dumaan muna po kami sa service para po mag-lunch. After two and a half hours nga po ay nakarating na po kami dito sa aming dream house. Kaya naman pagkadating na pagkadating po sa bahay ay nag-asikaso na po agad ng Tatay Oni. In order lang po yan ni Tatay nung Black Friday sa Amazon, kaya nakasale daw po. Yun ang sabi niya, hindi tayo sure kung nakasale ba talaga. Mm-mm. Maglalagay po ang Tatay Oni sa buong bahay, kaya naman bantay sarado po kami ng Harry Boy kung ano ang ginagawa namin. Ito naman ay ang Blink Video Doorbell. Ang lakas naman makasyala nito mga kamerang pinaglalagay ng Tatay Oni dito sa bahay. Mm-mm. For security purposes daw po yan. Mm-mm. At the next day naman po ay pumunta po kami sa pinakamalapit na outlet mall dito sa amin. fifty minutes away lang po ito. Kung dati po ang pinakamalapit na outlet mall sa amin ay ang Bicester, mga one hour away po yun sa bahay namin dati. Ngayon po ay dito kami pupunta sa Cheshire Oaks, fifty minutes away lang din po yun. So pareho lang. Kaya naman may buhay pa rin tayo dito sa countryside. Sabi kasi nila sa countryside daw ay malungkot at walang mapapasyalan. Pero no, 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 may malapit pa rin mga outlet mall dito sa amin. Nagpunta lang po kami dito para isoli po ang biniling t-shirt ng Tatay Oni na worth fifty pounds kasi maliit po. Pinilit ko talaga siyang isoli kasi naman fifty pounds po yun, sayang. Dito naman sa U K, pag magsusoli ka ng mga gamit or damit ay madali lang, wala nang tanong-tanong. Basta may resibo ay re-refund naman nila agad. After nga namin magsoli ng damit doon ay naglakad-lakad lang po kami. Wala naman po kaming planong bilihin dahil wala naman po kaming budget na naubos na po sa mga gamit sa bahay. Kaya window shopping lang muna kami at pumasok nga po kami dito sa Levi's. Naglibot-libot lang po kami dyan at nagtingin-tingin at nagsukat-sukat na din po ako ng mga sun visor na ganito. Tag to two pounds lang po yung sun visor na iyan. Pero itong Harry Boy po ay talaga naman pong ginagalit ang kanyang nanay. Talaga naman pong tinatakpan ako habang nagsusukat. Itong mga medyas naman na ito ay four pounds lang po. Kaya naman alam na. Habang naglalakad nga po kami dito ay pahigpit po ng pahigpit ang kapit sa akin ng Tatay Oni. At talaga naman pong nagpapabebe pa, parang may gusto pong ipabili sa akin. Mm-mm. At nagkaayaan nga po itong aking mag-ama na bumili ng tsinelas sa Havaianas. Hindi nyo kaya, pambahay daw nila. Mm-mm. Sabi ko, pambahay sa Havaianas pa talaga kayo bibili. Medyo na high blood po ako sa part na ito dahil tinatanong ko sila bakit Havaianas pa.
Pangbahay na tsinelas, Havaianas. Mm-mm. Tapos nakwento ko po kay Harry na nung college ako, usong-uso po ang Havaianas. Lahat ng classmate ko may Havaianas sila pero ako po ay hindi ko po talaga afford. Kaya naman nung nakapag-abroad po ako, nung unang sahod ko po dun sa Dubai, ay Havaianas na tsinelas po at Skechers na sapatos ang aking binili. Ayun, at na-share ko lang po at after nga namin magpunta sa Havaianas ay kumain muna kami ng mga chicken wings dito. After namin kumain ay nagtingin-tingin naman po ng sapatos ang aking mag-ama. Ang Harry Boy po, ayaw niya na po ng mga pang-baby na sapatos. Gusto niya na po yung mga Jordan, yung cool shoes ang tawag po niya. Manang-mana po sa ama. Mm-mm. Hindi rin po kami nagtagal dito, parang one and a half hour lang po kami nagstay dito sa outlet mall na ito. At diretso na din po kami pauwi dahil po kami ay mag-grocery pa at magsisimba pa po. At ganitong view nga po ang mga dadaanan nyo dito para po kayong nasa Ilocos, marami pong pa-windmill. At nung nakarating na nga po kami sa town namin ay diretso na po kami sa Tesco para mag-grocery po ng mabilisan lang. Dahil Sunday po ngayon, four P M pa lang po ay magko-close na po itong grocery na ito. At dahil maaga-aga pa nga po, dahil five thirty pa po yung aatin na naming simba, ay dumaan muna po kami dito sa aming paboritong shop, ang B and M. Char, bibili lang po ng pintura ang Tatay Oni pero dumiretso na po ako dito sa aisle ng mga nakasale. Bumili lang po ako dyan ng mga pang-display at kung anek-anek na pang-decor sa bahay. Tapos po, hinatid lang namin sa bahay yung mga pinamili namin at diretso na po kami sa simbahan. Apakadami pong ganap for this weekend at yun lang po muna ang ating vlog for today. Thank you for watching. See you later. Bye!